Isang malaking bahay sa Makati na may swimming pool pa, mga condo at office unit sa Mandaluyong City. Ilan lang ito sa mga ari-ariang pinapaupahan ng Social Security System. Ayon sa Commission on Audit, halos labing walong bilyong piso ang halaga ng mga lupain, bahay at iba pang pag-aari ng S S S. Pero mula rito, halos dalawang daang milyong piso ang di nasingil noong twenty fifteen. Perang pwede pa sanang napakinabangan ng mga miyembro ng S S S. Binanggit rin ng C O A na aabot sa four point eight billion pesos ang di nai-remit na kontribusyon ng mga kumpanya sa Metro Manila pa lang na muli, perang nailaan sana sa mga miyembro ng S S S.
Essentially, nagbayad na yung, yung nagtatrabaho according to the terms of S S S, hawak na ng employer pero hindi nasisingil ng S S S. So I think a simple crackdown lang on um, delinquent employers can also help subsidize nga.
Ang operating expense ng S S S o mga ginastos para sa operasyon ng ahensya tumaas pa mula twenty fourteen hanggang twenty fifteen. Kasama rito ang pasweldo sa tatlumpu't anim na opisyal ng S S S. Habang bumaba naman ang mga sweldo nila mula twenty fourteen hanggang noong isang taon, lumalabas na mas malaki pa rin ang natanggap ng mga opisyal kung idadagdag ang mga bonus at discretionary funds. Ang presidente at chief executive officer ng S S S, si Emilio De Quiros Junior, ang may pinakamalaking sweldo. Noong twenty fourteen, umabot sa six point eight million pesos ang sweldo at mga bonus niya. Pero nitong twenty fifteen, nasa eight point two million pesos na ito, kasama ang mahigit two million pesos na discretionary o extraordinary and miscellaneous expenses.
Can you imagine that? You cannot give additional pension, pero humihingi ka ng additional bonus. Dapat siguro babaan ninyo ang inyong operational cost, no?
All the salaries po, all the um, compensation po ng uh, may it be from the employees, S S S employees, o di po kaya ang aming uh, commission, approved by the Governance Commission for G O C Cs. Yan po yung supervisory body namin. And then of course, there's also the Civil Service Commission.
Sa kabila ng mas mababang net revenue o kita ng S S S na bumagsak ng tatlong bilyong piso noong twenty fifteen.
The commission has to really look at their investments, uh, maybe re- reconfigure the investments, because uh, while it's huge, it's very conservative. Most of them are in government treasury bills.
Pagdating po dun sa investment income, alam naman po natin lahat na there's a low market sentiment. So, yun po yung nakaapekto sa ating uh, revenue. Nag-ating namang investment group, patuloy naman po yan sa pag-iisip ng mga paraan to really uh, palaguin po yung ating pondo sa S S S.
Para matugunan ang panukalang magkaroon ng dalawang libong pisong pagtaas sa pensyon, gusto sana ng S S S na itaas din ang kontribusyon ng mga miyembro nito. Bagay na kailangang aprubahan muna ng Pangulo o ng Kongreso. Ruth Cabal, C N N Philippines.